Ang headlines noon, history ngayon.
Dahil bilog ang balita, anong atin dyan, Lord?
Pag-uusapan pa rin natin yung bansang nalusutan na kahit sila pa rin tinuturing na Viramol ng anti-terrorist technologies.
Oo.
Pero paano nga ba naging military superpower ang Israel, ang isang napakaliit na bansa na wala namang likas na yaman gaya ng langis at ginto? Sagot, wala silang choice. Bakit kamo? Dahil lahat ng mga kapit bansa nila ay gusto silang durugin at naranasan nila ng panganib na umasa na lang sa mga Western suppliers dahil posible silang maembargo o putulin ang daloy ng supplies. Kaya naman 12% ng gastos ng gobyerno ng Israel ay napupunta sa defense. 5% naman daw ay sa research and development pa lang ng mga armas. Mas mataas pa kaysa sa Amerika na 3.4% lang. Dagdag mo pa dyan ang napakalaking ayudang binibigay ng Amerika, $58 billion mula pa taong 2000. At ikumpara mo ngayon yan sa binibigay ng US sa Palestine nung parehong taon. Ayun oh, isang square lang. At bilang resulta, marami sa mga armas ng Israel ay naging bahagi na ng modernong pakikipaglaban.
In Israel's wars and combat operations since the early 2009 through Skynet.
Ito ang ilan sa mga astig na armas na dinevelop ng IDF o ng Israeli Defense Forces.
They needed a quicker and lighter machine gun that could be operated their seven.
Unahin natin ang the Iron Dome System. Ito yung nagde-detect kung may paparating ng mga missile ng kalaban at agad na magpapalipad ng mga rocket mula sa baba para sagasaan agad habang nasa ere pa lang. Ito namang Spike anti-tank missile naman ay kayang tamaan ng target kahit hindi ka asentado dahil ito sa fiber optic technology na inaayos ang maling asinta mo.
Number 7. The Spike Anti-Tank Missile. Spike, fire and observe slash fire and forget anti-tank missile. The missile is connected by a fiber optical wire that is spooled out.
At may bersyon din sila ng F-16 na jet fighter na tinawag nilang F-16-1 Sufa o Storm na kayang magpakawala ng missile sa pamamagitan lang ng isang high-tech na helmet at kailangan lang literal na titigan ng mata ng piloto ang target. Ayop. Ang Merkava 4 na tangke naman, hindi gaya ng mga tangke ng Russia, ay napakahirap tibagin dahil sa kakayahan nitong magpalipad ng kontra-opensa mga rocket sa anumang missile na paparating.
Under the Syrian tank the Golan Heights in the Sunday of the Yom Kippur War, Israel realized they needed to
Ang corner shot naman, ito to, ay wais na armas na kayang barilin ng kalaban mula sa isang kanto na hindi exposed ang iyong katawan.
Using involving periscope optics. Its purpose is similar to that of the periscope rifle, allowing its operator to both and attack a target without exposing themselves to counterattack.
Tingnan lang ang target sa dalawa nitong high-resolution cameras. Okay ka na, pwede ka pa magyosi. Ang Eyeball R1 naman, yan ha, hindi na eyeball na alam natin, no, Diego? Ang Eyeball R1 naman ay aakalain mong simpleng bola lamang, pero ito ay isang robot na may kamera at mikropono. Kung may papasuking building at hindi ka sigurado kung ilan ang nasa loob ang kalaban, ihagis mo lang yan at meron ka ng mata at tenga sa loob. Pero sa nangyaring surprise attack ng Hamas noong Sabado, napatunayan na walang high-tech na armas at sundalo sa kalabang mautak at determinado. At bilang panghuling bonus, ito na yata ang pinakasikat na armas mula sa Israel na dinevelop pagkatapos ng World War II at isang magaan at madaling dalhin na submachine gun Pero deadly lalo na sa mga pangmalapitang bakbakan. Kaya na itong magpakawala ng 600 rounds kada minuto. Kaya naman, paborito ito ng mga action stars ng Hollywood. Ayan oh, Chuck Norris, idol ko. Hanggang sa mga gangster, hanggang sa tunay na gangster, yung dating defense minister na may forever, 1986 yan. May isang picture pa yan eh. Pero ba? At yan ang headlines na on history ngayon. May replay ang tadhana dahil bilog ang balita. Balik sa inyo, peace pa rin tayo. Pops J and Angela.
Maraming salamat sa iyo, Lord.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.